Ganito guys, paggabi dito. Ang daming display sa mga bahay-bahay. And yes guys, ililibot namin kayo dito. Mga madadaanan lang kung ano itsura kapag gabi dito sa amin. Ayan. Ayan, gabi yan dito sa amin guys. Yun yung tinutuluyan namin. Yung mga bahay, oh. Paggabi, may mga Christmas tree sa kanilang mga bintana. Hmm. Ayan. Ni Ate Alona, oh. Daming ano, design. Ayun, oh. Bida-bida. Tapos yung kalsada naman, ayan, ganito, madilim. Ano pa lang dito, alas siyete. Pero parang alas nuwebe na. Hmm. Pag winter, maaga nagdidilim. Pero pag summer, alas onse pa ng gabi, maliwanag pa. Ganun dito guys. Kaya sa stoplight kami. Hmm. Ayan. Super lamig na, nag-snow na. Ayan guys, oh. Hmm. Sa personal ang ganda niyan, yan. Yan. Kasi maliwanag, mailaw. Yan, dito po, ganyan po yung lugar namin. Ayan. Ayan guys, ang itsura dito, maraming stoplight. Maraming, ano, kainan. Ayan, ganyan. Hmm. Ito ang aking driver, naka winter jacket din. Kasi super lamig. Ayan, ganito naman ang paahon, pauwi. Ang kalsada, diba? Sobrang luwag. Walang nagmumurahan. <laughs> Walang nag, ano, gigit-gitan ba? Mga nagkakat. Kasi nga, sobrang luwag. Lahat makakadaan. Walang nagmumurahan. Ayan guys. Ganito po ang disiplina ng mga tao dito. Kaya isa rin sa maganda, ah, kaugalian ng mga Canadians, disiplinado sila. So kapag stop, i-stop sila, 'di ba? Stop, ayan, stop light. I-stop yung truck. Kami nag-go kasi green light. Ganon. Discipline. Kung mapapansin nyo guys, walang tao sa mga gilid-gilid. Sino bang tatambay dyan na napakalamig, di ba? So, yan, ganito po lang ang buhay namin. Bahay lang. Nung may work ako, bahay, trabaho lang.
Ayun nga guys, ganun lang po ang buhay namin pag andito ka sa Canada, hindi naman masarap. Although, masasabi mo masarap kasi mabibili mo yung mga gusto mo. Pero, ayun nga, pag may work ka, like ako, nagka-work ako, bahay trabaho lang, bahay trabaho. Hindi ka makakagala kasi hindi man ako marunong mag-drive. And then, ayun na nga, sa bahay ka lang kasi nga malayo yung mga bilihin. Hindi ka tulad dyan sa atin, pwede mag-jeep. And then, ayun na nga, tapos ang mahal pa naman bilihin, oh, di ba? So, stay home na lang, para tipid. Di ba, da? Di ba? Oh, okay, yun lang. Bye for now.